Dito tayo magkakaroon ng uh, pugad ng uh, Muscovy duck natin. Kakaroon tayo ng natin dito ng bubong. I-elevate natin dito. Pagkatapos dito na natin ipapatong yung ano, dito na natin ipapatong yung pugad niya. So, hi, good morning at uh, video natin ngayon, no? Ay, itong uh, Muscovy duck ko ay uh, may lalaki na at malapit na rin manganak to. So dito tayo gagawa ng ano, uh, gagawa tayo dito ng uh, kanilang uh, pugad, no? So mag-extension tayo pa ganyan. So samahan niyo ako at uh, yan yung trabaho natin ngayon. So yan yung uh, Muscovy duck ko. So yan ang gagaw gagawin natin ngayon, no? Ay uh, gagawa tayo ng uh, lagyan, uh, lagyan natin ng uh, ilibit natin ng kaunti dito para dito sila mangitlog, no? So yan po yung uh, video natin ngayon. Paggawa tayo ng uh, ano, uh, elevation dito. Pagkatapos bubungan natin ng extension dito para sa kanilang ano, uh, pangitlogan. So yan po yung uh, trabaho natin ngayon. Sama kayo sa aking uh, pag uh, ventures dito sa farm. Yung mga basag na hollow blocks doon. So yan yung uh, gagamitin natin dito.
So gagawa na kayo ng ano ha, mangitlog na kayo dito. Gamit natin ito, sa mga putol-putol na hollow block.
Yan.
Dito tayo magkakaroon ng uh, pugad ng uh, Muscovy duck natin. Kakaroon tayo ng bubong dito. Lagyan natin dito ng bubong. Yan. So ganito lang ang uh, setup natin, no? At uh, i-elevate natin dito. Pagkatapos dito na natin ipapatong yung ano, dito na natin ipapatong yung pugad niya. Dahil uh, sa baba lang naman yan, uh, importante hindi siya mababasa, no? So gagawa natin ng paraan na hindi mababasa ito. So yan po yung ating gagawin. So uh, malapit na rin yan mga uh, mangingitlog, no? Uh, pag uh, sinuwerte tayo, uh, magkakasabay-sabay itong uh, mangitlog, itong uh, aking mga Muscovy duck at uh, itong aking uh, mga manok, no? So hindi na tayo mahirapan, ha? Kahit pang ulam-ulam lang, ha, magkakaroon na tayo ng ulam. So um, sa mga baguhan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no? Huwag pong kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload. So yan, no, uh, kinuha natin yung mga uh, may damage na hollow blocks doon, no, hiningi natin at uh, nilagay natin dito. So magkakaroon ng uh, ano, uh, unti-unti nang uh, natatambakan to. So dito na dito tayo maglalatag ng uh, kanilang ano, kanilang uh, pugad, no. So ito. So dito magtatanim tayo ng uh, Madre de Agua, no. Uh, may in-order na akong Madre de Agua, no. So pangkalahatan naman yung Madre de Agua, no. Pwede sa pato, pwede sa kambing, pwede sa manok. So uh, unti-unti tayong uh, nagtatanim ng uh, mga patuka, no. At uh, pag naka may oras tayo, gagawa rin tayo ng uh, uh, ano, azolla pond, no. Dahil nga ito yung pinakamahirap na uh, part ng ating pag-aalaga, itong uh, pagkain ng ating mga alaga. So yan po yung uh, video natin ngayon, no. At uh, sana, no, ay uh, mag-success tayo sa ating pagbi-ventures. Maraming salamat po.